Ay, Kuya Rab.
How are you? Nasa gitna ba, bro?
Okay lang. <laughs>
So, ito mga kalingap. At sakto yung ano, hindi ka na namin inabala. Siyempre, nagtitinda ka kanina, no?
Apo. Mm.
So, ayan, habang naghintay sa'yo, nag-relax muna kami, nagbilyar kami dito. Kumusta man? Naubos naman ba? O ano?
Hindi po, Kuya Rab, may tira po kasi po matumal po ngayon yung benta.
Matumal.
Opo.
Ayan mo, yung iba. Bilhin na lang namin, pasalubong, ano?
Thank you po.
Ayan, so dito na kami dito na lang tayo magsabi ko, dito na lang tayo mag-vlog kasi medyo maraming tao doon, busy street, ano?
Opo. Mm. Mm.
Ayun, so kumusta ka naman, Medith? First of all, syempre, dapat kumustahin ka namin bilang beneficiary ng Team Kalingap. Kumusta? Kumusta ka?
Okay po. Okay naman po ako. Nung nakaraan po, nag-compete po kami sa school po, yung sa ABBS po, nag-commercial making po kami.
Compete saan? Okay. Wow!
Tapos nanalo po kami, second place sa buong Bicol region po.
Wow, galing!
Tapos nag-ano din po kami.
Second place, buong Bicol region yun. Galing!
Apo.
Congrats!
<laughs> Thank you.
Masaya ako kasi yung pag-aaral mo na naging scholar ka, no, dahil sa vlog natin, talagang iniingatan mo yun eh. Yung opportunity na yun, pinangangalagaan mo, ginagalingan mo sa school. Pero at the same time, nakakapagtinda ka pa, nakakabilib.
<laughs>
Buti na pagsasabay mo hanggang ngayon.
Opo. Minsan po, Kuya Rab, mahirap, pero syempre kailangan pong labanan ng hirap at kailangan talagang mabalance lahat.
Alam naman natin, kailangan ka ng magulang mo.
Mm.
Ang papa mo may nagkasa, ano pa, na, kumbaga injured, no?
Mm. Opo.
Injured siya. And mother mo naman, yun, medyo tumatanda na rin. So alam naman namin yung pinagdadaanan mo.
Opo.
Pero maliban doon, may iba ka bang pinagdadaanan? Kasi yun nga, may mga naririnig din akong kwento about sa'yo.
Opo.
Pero syempre gusto ko marinig mismo sa'yo. Kasi merong mga, yun nga, may naririnig ako na mga stories, no?
Opo. Mm.
About sa mga founder ng group ng DANDITH.
Opo.
Ano?
Yes po.
About sa founder ng group ng DANDITH, and meron silang mga negative na nasasabi about sa'yo.
Opo. Opo.
So, bakit ganun? Kasi parang ngayon lang na ang daming founder ng grupo na merong reklamo sa'yo, ano?
Opo. Opo.
Which is dapat, ano eh, dapat okay yung connection natin, okay yung relationship natin sa kanila kasi sila yung founder at tumutulong sila sa atin.
Opo. Yes po. Opo. Opo. Mm.
Pero bakit ganun sila sa'yo?
Opo.
At sa'yo lang, bakit kaya?
Bale, isang founder lang naman po yun.
Ah, isang founder lang naman.
Sa global lang po siya.
Okay.
Hindi po, wala po talaga akong balak na i-ano ito, parang ilabas, lalo na sa social media kasi syempre po ayoko naman pong mapahiya yung tao kasi syempre naging mahalaga din po siya sa akin. Tapos, opo, yes po.
Huwag na lang natin pangalanan kasi, oh,
Tapos yung founder po na yun, Nagkaroon po ng collaboration sa dati pa po kasi meron na talaga pong international. Team DANDITH International.
Okay.
Tapos yung nabuwag po, Solid, ni-rebuild niya po, ginawa niyang global.
Okay.
Nag-collaboration po sila, kasali na yung Team DANDITH Italy, naging tatlo na po ang ano groups. Tapos, nung nagko-collaboration pa lang po, nagkakaproblema na po yung mga dati ko pang founders sa global.
Parang nagsama-sama sila.
Opo.
Ano nangyari?
Ang sinisiraan po nung founder, yung founder din po sa international.
Ah, yung mga founder nag-away-away.
Tapos, opo, ay, hindi po sila nag-away-away, Kuya Rab.
<laughs>
Sinisiraan yung backfire. Parang ganun.
Oo, oh, ganun na rin yun.
Opo.
Nagsisiraan.
Tapos yun po.
O tapos, paano ka nadamay doon?
Tapos after po nun, Kuya Rab, may mga admins na po. Kasi po, di ba po, nag-birthday si Sir Dan. So, ako po ang nag-suggest po na magkaroon ng surprise para kay Sir Dan para nga po ma-feel yung apo.
Which is nakakatuwa kasi dahil sa'yo, naranasan ni Pinsan yung ganung celebration.
Apo.
Kaya salamat sa'yo.
Apo. Welcome po, Kuya Rab. Tsaka sobrang deserve po ni Sir Dan, kaya in-insist ko po talaga yun.
Tapos,
Tapos po, nagkaroon na po kami ng plano. Tapos, nasira yung isang page. So, parang sinalo niya po yung responsibilidad ng nabuwag na group sa ni-rebuild niya po.
okay.
Siya po yung nag-sponsor ng pagkain.
Sumalo.
Yes po, doon po sa mga foods, tapos sa ibang surprises pa po.
Bakit nabuwag? Bakit nabuwag?
Ang nangyari po nun, Kuya Rab, yung mga admins po sa GC, nag-chat na po sa akin na ganito, walang transparency ang group. Yung sa mga sinesend na pera, sinesend doon sa asawa nung founder.
Hala.
Tapos ang dami pong contacts, ang daming, opo, Opo, walang transparency.
Parang di nila nagustuhan yung sistema ng founder kasi walang transparency nga. Okay.
Tapos ang gulo po ng sinesenda ng pera kung kani-kaninong tao.
Ayan, wait, wait, wait. Kasi minsan, ang nangyayari kasi sa mga group na yan, hindi talaga pure yung ano nila intention eh.
Opo.
Parang ginagamit nila yung mga grupo-grupo para syempre may makuha rin sila malikom.
Totoo po, opo.
Kaya, pangit, dapat hindi ganun.
May worst pa nga ako, Kuya Rab, opo.
Mali yun. Tapos, ano pa?
Tapos di na po yun. Nung nagpaplano na po kasi sa birthday ko nun, nagsuggest yung mga admin sa akin na mag-request ka sa founder na sa pagplano ng birthday mo, magkaroon ng transparency naman sa group. Kasi, opo, tapos chinat ko po yung founder na good morning po ako sa kanya, sobrang gaan pa po ng pagbati ko sa kanya.
Yun, tama. Tapos,
Tapos, sobrang minura-mura niya na po yung mga admins, pinagsasalitaan niya ng masasama, mga plastic, mga sinungaling.
hala.
Ang dami niya pong sinabing masasakit na salita. And may mga proofs po ako doon.
Grabe, no?
Tapos sabi ko, ay, tas tinatakot niya na po ako na, baback out na daw po yung mga major sponsor ng global.
Grabe.
Kasi nga daw po, hindi ko sila na-appreciate kasi po, hindi ko sila na-shout out na naman nung sa vlog. Tapos sabi ko, sige na po tita, kung ano po ang ikakagaan ng loob mo, kung gusto mo pong wasakin yung group, sige na po. Para po wala na tayong problema, hindi na tayo yung paulit-ulit na lang tayo nag-iingay.
Ayan. At alam mo, maganda rin na open yung ganyan, ano? So actually, ngayon lang nangyari ang ganyan.
Opo.
Pero sana naman sa ibang group, like sa ibang love team, Jomcar, Edsy, or ano man, sana walang ganitong pangyayari. Hopefully, walang ganon. Kasi buti na nga lang, may mga na-open natin, medyo nagiging aware tayo, no?
Mm.
Awareness na rin yan, warning na rin sa mga grupo-grupo na hindi maging ganon.
Opo.
Kahit tayo ay leader, magkaroon tayo ng transparency. Kung talagang pure yung pagtulong natin para sa mga wag, ang nangyari kasi parang ginagamit lang natin yung love team eh.
Yes po. Opo. Opo.
Ginagamit natin yung love team para magkaroon tayo ng makalikom tayong pera at baka meron pa silang nakukuha doon, di ba?
Mm.
So, mali yun. Kaya mas maganda kung talagang ano, kung yung admins man ay bibigyan ng mga sponsor, hintayin na lang, di ba?
Opo.
Kung bibigyan sila, okay na lang kasi ganun.
Oo nga po.
Pero mas maganda talaga kung totoong pagtulong na.
Opo.
Tapos yun na nga, ano nangyari, nagalit sa'yo?
Tapos opo, galit, sobrang galit na galit po siya sa akin kasi nga po, hindi ko din po alam, galit po siya sa amin lahat ng mga admins kasi ina-open up po namin yung transparency na ayaw niya po talaga, ayaw niyang ibigay.
Bakit nagalit sa'yo?
Tapos, yun na po, syempre kung
Alam mo, ang example ko dyan na ano, yung transparency, ang Team Trulala, ano. Kasi sa akin niya mismo yan, sina Ninang Marilyn, meron sila nung kahit reference number, sinesend niya sa akin.
Opo, mm.
Yung mga ano, at sa akin mismo niya sinesend. Kahit admin na siya, kahit siya yung leader doon, pinapakita niya sa grupo yung mga nag-send, pati reference number, at sa akin, naka-Excel pa yon.
Opo. Opo.
Talagang ano siya, well-organized talaga.
Opo. Opo.
So yun. Tapos,
Tapos po yun, Kuya Rab, winasak niya na po yung group, naging basher ko po siya, pinagsasalitaan niya ako ng masasama, sinungaling daw ako, mukhang pera, babalo.
grabe.
Ang dami niya pong sinasabi sa aking ano, ang dami niya po sa aking sinasabing, opo, dahil lang doon <laughs> sa trans, opo, <laughs> opo, ganun po, Kuya Rab.
Parang from ano, from close friend to enemy ang nangyari.
Tapos, hinahayaan ko lang po nung una. Tapos, nagkaroon naman po ulit ngayon ng group na Team DANDITH Worldwide. Yung mga tao po sa global na solid po talaga, lumipat po sila doon and lahat po ng mga major sponsors na sinasabi niya na nawala daw po sa amin ni Sir Dan, andun po sa worldwide lahat, na galit na galit sa kanya kasi po nalaman namin na sobrang laki po pala ng perang dapat na hawak ni Sir Dan.
Oh, and then,
Kasi ang daming nagbigas, yes po, may nag-sponsor sa kanya ng 90,000, may nag-sponsor sa kanya ng 25,000, 10K, wala pa po doon yung mga, wala pa nga pong ano, 50,000 ata yung cash niyang nahawakan kasi po yung t-shirt niya 30,000 lang, which is dapat 40,000.
ha? Grabe. Magkano, ilan lang yung napunta kay Dan? 30K. Grabe. Ibig sabihin may mga kupit talaga, may mga kupit.
Sa isang tao lang po, opo, sa isang tao lang po yun. Tapos, yung sa wallet niya po na 10,000, edi 40,000 lang po.
Grabe, ano? Di ko alam bro na may mga ganito pala nangyayari <laughs> sa mga ano, ginagawang ano eh.
Opo, kaya,
Ginagawang negosyo yung ano eh, ginagamit yung mga love team. Oo.
opo, Po, lahat po okay na. Mas ano, parang nga po naging ano, blessing in disguise. Kasi siya lang po yung pinaka ano, sobrang nangaaway siya ng mga members, yung mga ano, mga admins, pinagsasalitaan niya ng masasama.
Okay. Ah, mali yun. Okay. At least, nakita mo ng red flag and then
Opo.
i-cut mo na yung connection. Basta makita mo ng red flags, cut mo na yung connection.
Opo.
Ano ba yung mga example natin ng red flags dyan?
Opo, Kuya.
Siyempre, yung mga pag kinokontrol ka na.
Mm. Opo.
Yan. Yung naghihingi, solicitation, or ano, namimilit, di ba?
Opo.
Mali yan. Tapos yung sinabi mo kanina na ano, tawag dyan? Yun, isa pa yung pag binabash yung ibang love team. Mali po yan ha. Wag po, isa po yan sa mga red flags, yung kino-compare-compare na, ay, mas ano yan, mas okay kayo dyan. Ayaw po namin ng ganon, yung toxic, yung ano, yung ibabash yung ibang love team dahil sa sinusuportahan nyo.
Mm.
Ayan. Tapos, yun na, walang transparency.
Opo.
Mali din po. So, sana po, maging ano, sa mga grupo, maging ano po tayo, maingat. Ano. Tapos, kaya sa'yo naman, ang papayo ko sa'yo, ano, siguro, hayaan na lang natin sila, di ba? Huwag tayong masyadong panghimasukan yung ano nila, yung mga plano, di ba?
Opo. Opo.
Huwag natin masyadong panghimasukan.
Opo.
Hayaan natin sila kung ano yung maibibigay sa atin, then thank you, ganun.
Opo. Opo, Kuya.
Kasi at the end of the day, ano lang din naman tayo, beneficiary and tinutulungan nila tayo.
Opo.
So, hayaan na lang natin sila. Pero kung may nakita kang mali, dun ka papasok.
Opo. Doon lang po ako pumasok, Kuya Rab, sa ano, kasi po, yung na ano ko po kasi na, yung hindi niya mabigay po yung transparency na hinihingi sa kanya ng mga admins niya na dapat andun po talaga yun.
Yan. Yan. Pwede yun.
Kasi ginagamit niya po ako, ginagamit niya po kami.
Oo. Yung DANDITH, ginagamit niya.
Opo.
No?
Baka mamaya po, opo, dahil lang po sa ganun.
Baka masira kayo na dahil sa ano, ganun. Hindi lang ikaw, pati na rin kami, buong Kalingap, na ganyan pala yan.
Opo, mm.
At least na-open mo, no?
Opo.